Para lumigaya ang iyong buhay, humanap ka ng pangit at ibigin mo ang tunay. Kung hindi
Noong pagpasok ng 90s bago pa sumabog ang kasikatan ng mga OPM band sa Pilipinas, oo, mayroon na nung The Dawn, Intro Voice, Side A at iba pa. Pero yun din ang panahon na pinaghaharian pa rin ng mga ballad singers ang mainstream. Sobrang sikat noon na Regine Velasquez, Dingdong Avanzado, Pops Fernandez at iba pa. At syempre ay kainitan din yun ng rivalry sa pagitan ni Gary V at Martin Nievera. Halos si Ogie Alcasid lang noon ang hindi gaanong mistiso. Pero isang araw ay bigla na lang sumabog sa radyo ang kantang ito.
Humanap ka ng pangit at ibigin mo ang tunay. Kung hindi, sige ka, puso mo'y
At sa isang iglap ay tinalo silang lahat ng Proud na Pangit. Este ng kakaiba palang musika. Yung tipong nasanay ang mga tao sa mga kanta na makabagbag damdamin, tapos may bigla na lang dadating na bagong musika na may kakaibang beat. Musikang sobrang bago sa ating pandinig. At malma pa, eh pinapahanap pa tayo ng pangit. Hindi lang yan, naging isa pa siya sa pinakasikat na leading man noon sa mga pelikula na ang mga itinatambal sa kanya ay yung mga pinakamagaganda at pinakamaningning ang karera ng mga artistang babae. Baka nga mahiya pa si Aga Muhlach o Piolo Pascual kapag nagparamihan sila ng naging leading ladies. Joke aside mga idol, yung panahon kasing yon unang ipinakilala sa maraming Pinoy ang rap music. Sumikat na noon sina Francis M. Tapos ang tatalakayin natin ngayon na si Andrew E. Isang may pagiging makabayan ang tema ng mga kanta at ang isa naman ay may pagkapilyo na malinaw na gusto magpatawa o magpasaya na talaga namang pumatok ng sobra sa masa. Pero sa kabila ng indak at saya natin sa musika ni Andrew E noong araw, eh ang katotohanan na dumaan ito sa napakatinding hirap. Makilala lang natin ang estilo ng ganong musika. Biruin niyo mga idol, nagsimula siya na kulang na nga ang itsura para sa standard ng pagiging celebrity nung panahon na yon. Tapos ang talento niya pang pagrarap ay tipong magmumukha talaga siyang tanga dahil hindi pa nga kilala dati ang ganong klase ng musika. Kaya dumanas talaga si Andrew E ng hindi mabilang na rejections at iba't ibang kabiguan. Literal na luha, dugo at pawis ang kanyang ipinuhunan para lang makilala. Kaya halika at ating mas kilalanin pa si Andrew E. Alamin natin ang kwento ng kanyang buhay na siguradong magbibigay sa ating lahat ng inspirasyon at magtuturo na hindi opsyon ang salitang pagsuko upang makamit natin ang mga ninanais natin sa ating buhay. Paano nga ba siya nagsimula at ano ang nangyari sa kanya sa panahong bumagsak ang kanyang karera? Bakit nga ba bigla siyang nawala dati sa eksena? Sinasabi rin ng marami na dalawa ang pagkatao nito. Gaano nga ba yun katotoo? Pag-usapan nating lahat yan, pero bago ang lahat ay shoutout muna sa ating mga idol na sina Aldo Jr., Rudy Linaw, Zaira Shinayi, Alamats, Emmanuel, Jay Abadiano, Ronel Gantan, Christopher De Leon at Reste Almansor. Maraming salamat mga idol.
Ipinanganak si Andrew Ford Valentino Espiritu noong July 30, 1967 sa Dongalo, Parañaque. Hindi man pinalad na magkaroon ng mayamang pamilya, eh sagana naman ito sa pagmamahal, mabuting pangaral at buong suporta mula sa barberong ama at inang isa namang mananahi. May kaya naman ang mga lolo nito na may-ari ng isang pabrika ng mga handicraft. Kaya katulad ng pagtulong niya sa barbershop ng kanyang ama, eh tumutulong din ito sa negosyo ng kanyang lolo na kahit nga merienda lang ang ibinabayad sa kanya, eh nakakahingi naman siya sa kanyang lola ng pera na pangkanta sa jukebox. Mahilig kasi ito sa kanta ni Elton John at Michael Jackson noong araw. Pero pagpasok ng mid-70s ay nabaling ang atensyon ni Andrew E. sa pagsikat ng OPM Rock. Lumabas na noon sina Mike Hanopol, Maria Cafra,
Kumusta mga kaibigan?
at iba pa. Pero nabago na naman ang lahat noong taon ng 1984. Nagkaroon kasi siya ng kaibigang Black American na nagpakilala sa kanya sa musika ng grupong Run DMC. Tapos iniwan pa nito sa kanya ang cassette tape na yon noong bumalik na ito sa Amerika. Kaya doon nagsimula na mapamahal si Andrew E. sa rap music, lalo na mga idol, at natuklasan nga nito na may talento din pala siya sa pagsusulat ng mga lyrics. Hindi nga nagtagal at nahasa ito ng nahasa sa pagrarap at dumating na nga sa punto na naisipan na nitong gamitin ang bagong talento para iahon sa hirap ng buhay ang kanyang pamilya. Pero nung panahon na yun mga idol ay sa US pa lang unti-unting umuusbong ang popularidad ng rap music at wala pang kahit isa na may alam ng klase ng musikang ito sa Pilipinas. Kaya naman ay hindi mabilang na rejections at kabiguan ang dinanas ni Andrew E. sa lahat ng auditions na kanyang pinupuntahan. Lumipas ang isang taon na walang tigil na auditions, 2 taon, at hanggang makahanap na nga ito ng trabaho bilang DJ, eh patuloy pa rin ang pagbabaka sakali nito na makapasok sa music industry. Hanggang naisipan na rin nito na mag-audition sa That's Entertainment, sa commercials, at sa kahit sa pagmomodel ay pinapatos na nito. Sa pagbabaka sakali na kapag natanggap siya sa kahit anong auditions, eh magiging pinto na rin yon para magkaroon siya ng pagkakataon na maipakilala sa lahat ang kanyang talento sa pagrarap. Pero kahit inaalmusal, tinatanghalian at hinahapunan niya na lang ang mga rejections, eh hindi naman ito naging pabaya sa kanyang hanap buhay. Nakilala siya bilang magaling na DJ, kaya kinuha ito ng isang high class na disco club na Euphoria, na tambayan ng mga sikat na personalidad tulad ng mga anak mayaman at mga artista. Kaya dito niya na naisipang gamitin ang pangalang Andrew E. Sa sweldong 2,200 mga idol, at mga tips na natatanggap, eh masasabi nating magandang trabaho na yon nung panahon na yon. Ang problema lang ay hindi ito masaya. Hindi niya maisantabi o matalikuran ang kanyang pagmamahal sa hip-hop. Dumarating pa nga sa punto mga idol na nabigyan siya ng malaking penalty sa trabaho dahil ipinilit nito ng isang beses na mag-rap na naging dahilan ng pag-alis ng maraming customer. Kaya kahit inaabot ito ng alas 4 ng madaling araw sa trabaho, ay pilit pa rin itong babangon ng maaga para magpatuloy sa walang sawang auditions at rejections. Inabot ng 5 taon mga idol ang walang tigil na pagbabaka sakaling maibahagi ang kanyang talento hanggang dumating na nga sa punto na dinampot na nga ito ng security guards at pinilit na pinalabas sa isang pinuntahang audition. Kaya doon ay nakaramdam na ito ng panglulumo at kawalan ng pag-asa. Noong taon ng 1990 ay nagpaalam na ito sa kanyang mga isinulat na kanta. Sinunog niya na ang mga ito at sa kauna-unahang pagkakataon ay isinuko ni Andrew E. ang kanyang mga pangarap. Pero dito niya naranasan ang mapaglaruan ng tadhana dahil matapos niyang sunugin ang kanyang mga isinulat na kanta ay nakasalubong niya naman doon ang isang staff ng Ventures na isang kumpanya na pagmamay-ari ng sikat na music man na si Ramon Jacinto. Nagkataon pala kasi mga idol na nung mag-rap si Andrew E. sa Euphoria ay nagustuhan niyo ng anak ni Ramon Jacinto na si Lucia na agad naman ay inirekomenda sa ama. Naging interesado naman agad si Ramon Jacinto dahil doon lang din niya nalamang may nagrarap na palang Pinoy. Kaya naman ay pinasadya niya si Andrew E. para hingian ng demo. Saktong-sakto naman mga idol na nasa bulsa niya ang demo tape niya na yun na lang ang natitirang alaala sa isinuko niyang pangarap dahil wala na nga itong gana at hindi na umaasang may tatanggap ng kanyang talento, eh ibinigay niya na lang ang kanyang demo tape at sinabi sa lalaking magustuhan man o hindi ng kanyang boss, eh wala na siyang pakialam dahil buo na ang kanyang desisyon na talikuran ang pagrarap. Pero ang problema, paglipas ng 2 araw, eh biglang napagbintangan si Andrew E. sa isang hit and run. Kaya napilitan itong magtago ng 10 araw kung saan sa sobrang inip at lungkot ay napilitan siyang humawak muli ng ballpen at papel para may magawa. Doon niya na naisulat mga idol ang mahigit sa 30 mga kanta. At nung handa na itong harapin ang kanyang mapait na kapalaran, eh umuwi na ito para magpaalam sa kanyang mga magulang. Sigurado kasing makukulong siya, lalo na at hindi niya kayang ibigay ang 90,000 pesos na danyos na hinihingi ng biktima. Pero sa oras na dadamputin na siya ng mga pulis, eh bigla namang dumating ang isang kartero. Meron kasing sulat para kay Andrew E. At nung binuksan niya ito ay mula pala ito sa Ventures na may kalakip na mensaheng binibili nila sa halaga ding 90,000 pesos ang kanyang mga kanta. At yun ang nagamit ni Andrew E. para bilihin ang kanyang kalayaan sa kasalanang hindi niya namang ginawa. Ganun pa man, ika nga mga idol, eh ang mga pagsubok ay paraan lamang ng Diyos para ihanda tayo sa mas magandang bagay na darating sa ating buhay. Dinala si Andrew E. ni Ramon Jacinto sa may-ari ng Viva Records na si Vic Del Rosario. At dun nga ay kanyang nai-release ang kanyang pinakaunang album na Humanap Ka ng Pangit. And the rest is history mga idol. Nagsimula ng umusbong ang Pinoy rap sa mainstream na kasabay din ang pag-arangka ni Andrew E sa stardom. At sa sobrang ang kasikatang tinatamasa nito, eh ipinasok na din ito ng kanyang management sa pagiging artista. Sinubukan ito sa pag-arte bilang suporta kay Jimmy Santos sa pelikulang ipinangalan sa kanyang kanta na Humanap Ka ng Pangit, hanggang gawin na itong bida sa mga sumunod niya pang pelikula na karamihan ay ipinangalan din sa kanyang mga kanta. Itinuwang pa siya sa mga pinakamaningning na leading ladies noong panahon na yon, mula kay Alice Dixon, Charlene Gonzalez, Maricel Soriano, maging kay Sharon Cuneta at marami pang iba. At ito ang mukha ni Andrew E na nakita natin noong araw, isang komedyante at isang rapper na may mga pilyong kanta. Pero ang hindi alam ng marami, nasa underground scene ng mabilis na paglawak ng hip-hop sa Pilipinas kung saan ay walang media at malayo sa limelight, eh andun din si Andrew E, humuhubog at umaakay sa nagsisimulang mga rapper. Nagtatag ito ng kanyang sariling record label na Dongalo Records at bumuo din ng iba't ibang grupo na unti-unti ay nakagawa na rin ng mga sariling pangalan. May piniling mapunta sa mainstream at may nanatili naman sa underground. Sa nature ng rap, lalo na noong mauso ang gangsta rap, ay nagsimula na tayong makarinig ng mga brutal na lyrics. Kaya hindi na rin maiwasan na mayroon na rin mga rapper na tumitira kay Andrew E. Pero hindi niya na kailangan ang tulong para ipagtanggol ang sarili dahil sa ganung pagkakataon nagigising ang kanyang alter ego o yung isa pa niyang katauhan na kilala sa pangalang Pooch.
Sa mga rapper na hindi kagala, ina, babalik ang
Katunayang hindi lang pagbibigay ng saya ang kaya niyang gawin sa kanyang mga awitin dahil kaya rin itong makipagmurahan, maging pinakamabangis at pinakamaangas na rapper sa underground scene. Yan ang dahilan mga idol kaya lahat ng tipo ng rapper sa Pilipinas ay inirerespeto ang isang Andrew E, ang tinatawag nilang Godfather of Pinoy Rap. Pero hindi naman natapos doon ang pagsubok sa kanya ng panahon dahil dumating pa rin ang panahon mga idol na naghirap muli si Andrew E. O siguro nga ay hindi lang siya dahil naapektuhan talaga ng sobra ang musika at pelikulang Pilipino sa paglaganap ng piracy sa Pilipinas noong mid-90s. Yung tipong mabibili mo na ang lahat ng albums at pelikula sa bangketa sa murang halaga. Kaya maraming record labels ang nalugi at nagsara noong panahon na yon. Kaya wala nang masyadong naglalabas ng albums, kumaunti ang mga pelikula, at ang masama pa ay nakasama pa si Andrew E sa hindi na renew ang kontrata sa Viva. Kaya noong taong 1997 ay napilitan na si Andrew E na magtungo sa Japan para magkaroon pa rin ng kakayahan na suportahan ang pangangailangan ng kanyang pamilya. Doon siya muling nakaranas ng matinding hirap at kalungkutan. Kaya tulad ng dati ay pagsulat ng mga kanta ang kanyang naging sandalan. Hindi rin naman nagtagal mga idol at dumating din agad ang panahon na inoferan siya ng Sony Philippines na nakapagbigay sa kanya ng bagong simula. Pumalo agad ng 5 times platinum ang comeback album ni Andrew E na Wholesome noong 1999 kung saan kabilang ang awiting Banyo Queen,
O madalas lumalabas.
na sinundan muli ng maraming pelikula, mga albums at napakaraming projects. Sa mga hindi nakakaalam mga idol, yung babaeng naririnig natin sa Banyo Queen, eh yun pala ang girlfriend na asawa na ngayon ni Andrew E na si Mylene Yap Espiritu. Pinilit lang pala ito ni Andrew E dahil wala siyang pambayad noon sa mga babaeng sesyonista. Nagpakasal sila noong March 9, 2000 at nabiyayaan ng tatlong mga anak na sina 4D, Justly at Ichiro. Sa ngayon mga idol, sa mahigit na 3 dekadang karera ni Andrew E, nagkaroon man ito ng patuloy na ups and downs, ay nananatili naman itong matatag at nakatayo. Nananatili pa rin siyang isa sa mga pinakasikat at pinakamalaking personalidad sa mundo ng show business. Patuloy mo pa rin naririnig ang kanyang mga awitin hanggang sa ngayon na minsan pa nga ay makikita mong kinakanta din ng mga kabataan ng bagong henerasyon.